Aries. Ngayong araw ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, dala mo ang enerhiya na nakaka-inspire sa mga tao sa paligid mo. Pero ipinapaalala rin na maging maingat ka sa mga biglaang taong lalapit, dahil maaaring hindi lahat ay mabuti ang hangarin. Bago ka magtiwala o pumasok sa isang alok, suriin mo muna kung ito ba ay makabubuti sa iyo. Isa pang pahiwatig, huwag agad pumirma sa anumang kasunduan o dokumento na hindi mo lubos na nauunawaan. Maaaring maganda ito sa umpisa, pero posibleng magdulot ng problema kung minadali. At sa usapin ng pera, maganda ang daloy ng swerte. Ang pagtulong sa pamilya at malalapit na tao ay magdadala ng ligaya at balik na biyaya. Tandaan, Aries, ang tunay na yaman ay nasa tiwala at respeto ng mga taong natulungan mo. Aries. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Gemini. Mga swerteng kulay, scarlet red at silver, nagbibigay ng sigla at determinasyon. Mga swerteng numero, number 2, number 14, at number 29, sumisimbolo ng balanse, intuition, at tuloy-tuloy na pag-unlad. Taurus. Ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, huwag magmadali sa anumang desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pamilya o relasyon. Kapag pinag-isipan mo ng mabuti ang iyong hakbang, mas magiging maayos ang samahan ninyo. Pakinggan din ang payo ng iyong mga mahal sa buhay, dahil makakatulong ito upang lumalim ang inyong ugnayan. Sa pera, iwasan mo munang magpahiram lalo na sa hindi mo lubos na kakilala. Mas mainam na unahin ang pamilya kung sila ang manghihingi ng tulong. At sa trabaho, mag-ingat sa pakikitungo sa mga katrabaho. Maaaring magkaroon ng hindi pagkakaunawaan kung magpapaapekto ka agad sa emosyon. Tandaan, Taurus, mas nagiging madali ang lahat kapag kontrolado mo ang iyong galit at bukas ka sa mas mahinahong solusyon. Taurus. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Capricorn. Mga swerteng kulay, emerald green at beige, nagdadala ng katatagan at paglago. Mga swerteng numero, number 25, number 19, at number 33, sumisimbolo ng tiyaga, pagpupursige, at pagiging mapamaraan.
Gemini, ngayong araw, may magandang pagkakataon na darating at magdadala ng kasiyahan. Pero paalala ng iyong gabay, maging maingat sa mga desisyon at pakikisalamuha. Ang sobrang pagbubukas ng sarili ay maaaring samantalahin ng iba, kaya't piliin mo lamang ang mga taong karapat-dapat sa iyong tiwala. Sa pamilya, bantayan ang kanilang kaligtasan lalo na kung may planong umuwi ng gabi. Ang iyong pag-aalala ay makakatulong upang maiwasan ang hindi kanais-nais na pangyayari. Sa trabaho naman, huwag agad ibuhos lahat ng talento at husay. Mas mainam na maging maingat at maghintay ng tamang oras para umangat. Pagdating sa pag-ibig, dala ng iyong gabay ang masayang enerhiya. Walang matinding alitan, basta't manatili kang maunawain at masaya sa iyong kapareha o pamilya. Gemini, kaibigan zodiac ngayong araw, Aquarius. Mga swerteng kulay, sky blue at yellow, nagbibigay ng malikhaing isip at kaliwanagan. Mga swerteng numero, number 7, number 22, at number 28, sumisimbolo ng kuryosidad, komunikasyon, at kakayahang umangkop. Cancer, ngayong araw, ayon sa pahiwatig ng iyong gabay, kung may naiwan kang pag-uusap o sitwasyon na gusto mong balikan, mas mainam na huwag mo na itong habulin. Ang muling paglapit ay maaaring magmukhang paghahabol at magdulot pa ng hindi magandang resulta. Hayaan mo na lang lumipas ang mga bagay na hindi malinaw o hindi nagbibigay ng suporta sa iyo, ang pinapahiwatig. Sa iyong tahanan, kung may bisita o taong biglang dumating, lalo na kung may kutob kang mabigat ang kanilang enerhiya, iwasan mo muna silang tanggapin. Ang negatibong presensya ay maaaring makaapekto sa daloy ng swerte at kasayahan sa inyong paligid. Pumili lamang ng mga taong karapat-dapat pumasok sa iyong espasyo. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Pagdating naman sa trabaho, magiging magaan ang iyong araw kung ipagpapatuloy mo ang sipag at disiplina. Kapag nakita ito ng iyong nakakataas, mas lalo kang pagkakatiwalaan at posibleng bigyan ng pagkakataon na umangat. Tandaan, Cancer, na ang kasipagan at magandang asal ang susi sa patuloy na pagbubukas ng mga oportunidad.
Cancer, kaibigan zodiac ngayong araw, Virgo. Mga swerteng kulay, white at light gray, nagdadala ng kalinisan at emosyonal na balanse. Mga swerteng numero, number 6, number 15, at number 20, sumisimbolo ng pag-aaruga, pagkalinga, at pagkakaisa. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging mahinahon. Kapag may taong nagbibigay ng bigat ng damdamin, mas mabuting umiwas muna kaysa pumatol. Ang paglayo ay hindi kahinaan, kundi paraan upang manatili ang iyong kapayapaan, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, may malaki kang maibabahagi sa talino at ideya. Kapag may proyekto o gawain, huwag mahihiyang magbigay ng mungkahi, malaking tulong ang iyong kontribusyon. Sa pera, kung may dagdag kang hawak, mainam na ibahagi sa mga mahal mo sa buhay. Ang patas na pagbibigay ay magbubukas ng mas malaking daloy ng swerte. Sa pag-ibig, maging maingat sa mga salitang bibitawan. Ang hindi pinag-isipang salita ay maaaring makasakit ng damdamin. Mas maganda kung uunahin mo ang pag-unawa at tamang pakikipag-usap upang manatili ang pagkakaisa at saya sa inyong tahanan. Leo, kaibigan zodiac ngayong araw, Sagittarius. Mga swerteng kulay, gold at royal blue, nagbibigay ng liderato at karunungan. Mga swerteng numero, number 1, number 12, at number 30, sumisimbolo ng lakas, pagkilala, at oportunidad. Virgo, ngayong araw, dala mo ang masayang enerhiya na makakatulong sa pakikipag-usap at pakikipag-deal sa iba. Ang iyong maayos na pananalita ay magbibigay ng tiwala sa mga kausap. Ngunit iwasan ang direktang pakikisalamuha sa taong may mas malakas na enerhiya kaysa sa iyo, lalo na kung dama mong mahihigitan ka, ang pinapahiwatig. Sa pera, maaari kang magpahiram basta sa mga dati mo nang pinagkatiwalaan. Kung may lumapit na magulang o kapatid, mas mainam na tumulong kung kaya mo. Ang kabutihang ito ay magdadala ng mas magandang agos ng biyaya sa iyo. Sa kalusugan, iwasan muna ang alak at ang labis na pagpupuyat. Ang sobrang pagod ay maaaring magdulot ng panghihina. Bigyan ng halaga ang tamang pahinga. Sa trabaho, magaan ang daloy ng araw. Ang iyong kasipagan at talino ay patuloy na napapansin, at ito ang magbubukas ng panibagong oportunidad para sa iyo.
Virgo, kaibigan zodiac ngayong araw, Taurus. Mga swerteng kulay, olive green at black, nagbibigay ng focus at matatag na enerhiya. Mga swerteng numero, number 8, number 17, at number 24, sumisimbolo ng disiplina, estruktura, at pag-usad. Libra, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay hinggil sa pagtitiwala sa sarili at paggamit ng iyong talino. Kung may kakausap sa iyo na tila may dalang negatibong enerhiya, gamitin ang iyong pagiging mapanuri at mahinahon upang hindi ka madaling matinag, basta maging maingat sa buong araw, ang pahiwatig. Gayunpaman, medyo mahina ang daloy ng iyong kabaitan ngayon. Maaaring may humingi ng tulong, ngunit kung hindi mo ito pag-iingatan, ay baka ikaw ang mahirapan. Mas makabubuting unahin muna ang sarili, at alagaan ang iyong lakas. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa tahanan, bantayan ang kalusugan ng isang kapamilya. Kung may makitang senyales ng karamdaman, mas mainam na maagapan agad upang maiwasan ang komplikasyon. At sa trabaho naman, maaliwalas ang araw at magiging maayos ang daloy ng gawain. Ngunit mag-ingat sa mga biro o usapan tungkol sa relasyon dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang problema. Libra, kaibigan zodiac ngayong araw, Pisces. Mga swerteng kulay, pink at white, nagdadala ng kapayapaan at positibong koneksyon. Mga swerteng numero, number 9, number 18, at number 27, sumisimbolo ng malasakit, tiwala, at pagtutulungan. Scorpio, ang pahiwatig ay maganda ang daloy ng enerhiya mo, ngayong araw at marami kang good vibes. Kung may plano ka, ito ang tamang oras upang kumilos. Pero paalala ng iyong gabay, bantayan ang pagiging paladuda. Kapag nakaramdam ka ng alinlangan, huwag magmadali at suriing mabuti ang sitwasyon, ang pinapahiwatig. At mahalagang pahiwatig, umiwas muna sa seryosong pakikipagdeal sa dalawang babae ng sabay. Posibleng magdulot ito ng hindi pagkakaunawaan o pagkalugi. Sa pera, huwag muna pumasok sa investment sa ngayon, mas mainam na tipirin at ingatan ang hawak mong pera.
Sa pag-ibig, may senyales ng selos o tampuhan. Kung pababayaan, maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Kaya't payo ng gabay, habaan ang pasensya, at mag-focus sa bukas na komunikasyon, upang manatiling masaya ang samahan. Scorpio, kaibigan zodiac ngayong araw, Leo. Mga swerteng kulay, burgundy at charcoal, nagbibigay ng passion at tibay ng loob. Mga swerteng numero, number 4, number 11, at number 25, sumisimbolo ng determinasyon, kontrol, at pagbabago. Sagittarius, ngayong araw, dala mo ang masayang enerhiya sa pakikipag-usap, at mga bagong plano. Kung may iniisip na negosyo o oportunidad, magandang panahon ngayon upang magsimula, o ipagpatuloy ito. Maraming posibilidad na makatagpo ka ng taong susuporta sa iyong ideya, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera naman, bantayan ang gastos dahil maaaring may sitwasyon na magdudulot ng pagkainis. Iwasan ang pabigla-biglang desisyon na maaaring makasira sa iyong naiipon. Sa trabaho, mapapansin ang iyong sipag at tiyaga, at posibleng tumaas ang tiwala ng mga kasamahan at nakakataas sa iyo. Pero iwasan ang mga taong mayabang na maaaring magdala ng negatibong vibes. Sa pag-ibig, may pahiwatig ng pagsubok na maaaring magmula sa selos o maling hinala. Huwag magpadala sa pagdududa. Ang pagtitiwala at pag-unawa ang siyang magpapatibay ng inyong relasyon at magdadala ng mas payapang samahan. Sagittarius, kaibigan zodiac ngayong araw, Aries. Mga swerteng kulay, orange at green, nagdadala ng adventure at panibagong sigla. Mga swerteng numero, number 3, number 16, at number 32, sumisimbolo ng optimismo, paglalakbay, at pag-usbong. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay makakahanap ka ng kapanatagan kapag lumapit ka sa mas matatanda o sa taong may malasakit sa iyo. Ang kanilang payo ay magsisilbing proteksyon laban sa pagdududa at panghihina ng loob. Ayon sa iyong gabay, at may babala rin para sa iyo, tungkol sa mga desisyong may kinalaman sa pamilya o magulang. Huwag magmamadali, dahil ang tamang tiyempo at pasensya ang makakaiwas sa hindi pagkakaunawaan.
Sa tahanan, baka may kapamilya na mangailangan ng alalay. Ang iyong simpleng suporta at pangunawa ay makapagbibigay sa kanila ng pag-asa. Sa pag-ibig naman, maayos ang daloy ng samahan, ngunit paalala ng gabay na dagdagan pa ang iyong pasensya, at lamang upang lalo pang tumibay ang relasyon. Capricorn, kaibigan zodiac ngayong araw, Cancer. Mga swerteng kulay, brown at navy blue, nagbibigay ng disiplina at katapatan. Mga swerteng numero, number 10, number 21, at number 35, sumisimbolo ng estruktura, karunungan, at pasensya. Aquarius. Ngayong araw, taglay mo ang positibong enerhiya na makatutulong sa lahat ng gagawin mo. Kung may mahalagang usapin, kumilos agad dahil ang pagiging maagap ay magbubukas ng oportunidad. Dahil sa iyong katalinuhan na aura sa ngayon ay pwedeng masayang araw ang naghihintay, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya, may swerteng daloy sa kanilang mga lakad. Suportahan at paalalahanan sila, upang hindi masayang ang magandang simula ng araw. Sa pera, mag-ingat sa padalos, dalos na gastos o transaksyon. Kung hindi ka magiging mapanuri, posibleng magdulot ito ng pagsisisi. Basta ang pag-iingat ay ilagay sa isipan. Sa pag-ibig, magiging magaan ang samahan kung lalakas ang tiwala, at ipapakita mo ang pagiging malambing. Ang simpleng pagpapakita ng pagmamahal ay magdadala ng saya at tibay hindi lang sa relasyon, kundi sa buong tahanan. Aquarius. Kaibigan zodiac ngayong araw, Scorpio. Mga swerteng kulay, teal at white, nagbibigay ng pagiging orihinal at bagong pananaw. Mga swerteng numero, number 13, number 19, at number 26, sumisimbolo ng inobasyon, kalayaan, at kakayahang umangkop. Pisces. Ngayong araw, kailangan mong gumawa ng mahahalagang desisyon. Kung hindi mo kayang mag-isa, huwag ipilit, mas mabuting ipaubaya sa mas may kakayahan kaysa mapahamak. Iwasan din ang mga taong walang magandang dulot, upang hindi ka madala sa negatibong enerhiya. At iwasan mo ring gumawa ng pangako sa mga kausap baka magdulot ng kagipitan sa iyo sa hinaharap. Sa pamilya, umiwas sa mga taong maraming sinasabi, ngunit may halong maling hangarin. Makinig lamang sa tunay na mapagkakatiwalaan. Lalo na kung siya ay isang bisita lang, mas mainam na iyo ng layuan.
Sa trabaho, huwag makipagtalo sa kasamahan, dahil maaaring humantong ito sa inggit o masamang intensyon. Mas mainam na tahimik ngunit masigasig mong gawin ang iyong tungkulin upang manatiling maayos ang daloy ng araw. At masiglang makakauwi sa pamamahay. Pisces, kaibigan zodiac ngayong araw, Libra. Mga swerteng kulay, violet at silver, nagdadala ng intuition at inspirasyon. Mga swerteng numero, number 2, number 15, at number 31, sumisimbolo ng imahinasyon, gabay, at matatag na direksyon.